Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan. Ako pa rin si Romeo Matac Junior at nandito po tayo sa bayan ng Mogpog kung saan ay atin pong inaalam ang kasalukuyang sitwasyon ng pamamahagi ng educational assistance ng D S W D. At kanina nga po ay atin pong uh, kinakapanayam si uh, Sir Gayuda Aguyada, ang uh, deputy ng Mogpog Municipal Police Station. At atin pong alamin sa kanya ano, yung assessment na ginawa po nila. Tatanong na rin po natin sa kanila o sa kanya kung gaano karami yung mga mag-aaral, mga magulang at mga guardian na dumagsa nga po sa pamamahagi ng pinansyal na tulong mula sa ating pamahalaan. Sir Guyada, magandang araw po sa inyo at uh, welcome po sa ating programa. Nagkaroon lamang po tayo ng technical problem kanina, ano, pero dun sa inyo pong assessment, gaano karami yung estimated na crowd na nandito po ngayon sa harapang bahagi ng bahay pamahalaan ng bayan ng Mogpog?
Uh, magandang uh, tanghali po sa lahat po ng ating uh, tagapakinig at uh, manonood ng uh, programang ito. Uh, base po sa assessment namin, uh, nagkaroon po tayo ng uh, mahigit uh, tatlong libo, more or less uh, three to five thousand na uh, mga mamamayan na nagbabaka sakali po na mabigyan sila ng ayuda. Uh, kanina pong uh, alas dos ng madaling araw, nandiyan na po sila at uh, pumipila na po upang uh, sabi nga ay uh, mauna sila. Uh, ang kapulisan po ay uh, nandito naman at may kanya-kanya po kaming uh, nilagay na mga personnel natin upang uh, gumabay sa ating mamamayan upang maisaayos po ang uh, pagpila, magkaroon po ng uh, sistema yung uh, ginagawa pong uh, pagpila dito sa pamimigay po ng ayuda ng ating D S W D. At uh, nagkaroon nga po tayo ng coordination sa L G U at namigay tayo ng number upang uh, hindi po magkagulo yung ating mga mamamayan. Uh, nasa mahigit uh, nine hundred plus po yung binigay nating numero upang uh, yun ang ating susundin. Uh, first come, uh, first serve naman po ang ginawa na pamimigay. Ano po? At uh, doon sa ating mga mamamayan ng uh, Mogpog, uh, kami po ay nagpapasalamat sa kanilang kooperasyon at uh, ang sitwasyon naman po natin ay manageable. Wala naman po tayong uh, any untoward incident na nangyari po. At uh, maayos po ang ating uh, pag-organisa nitong uh, pamimigay ng ayuda ng D S W D po.
Mabuti naman po dahil sa iba pong mga lugar at silang mga bayan ay uh, nagkakaroon na, no, nagkakaroon na ho ng balyahan. Pero base ho dito sa ginagawa ninyong obserbasyon at pagpapanatili ng kaayusan at kasiguraduhan ng kaligtasan ng ating mga kababayan, as you mentioned, wala naman pong naitala ng mga ganong mga pangyayari dito sa bayan ng Mogpog.
Wala naman po. Uh, pasalamat po tayo sa mamamayan ng Mogpog sapagkat uh, sila po ay uh, sumusunod sa ating uh, patakaran upang maisaayos ang pamamahagi ng ayuda po. At uh, doon sa mga mamamayan natin na uh, hindi po na bigyan, naabot ng uh, number na pinamigay natin ay lubos po tayong uh, humihingi ng pasensya sapagkat uh, napaka-limited din naman po ng uh, ayudang ipamimigay. Hindi lahat naman po ay makakatanggap at uh, lahat po ng uh, nakapila ay dumadaan pa rin po sa screening. Ano po, uh, dahil uh, may qualification din po yan uh, kung sila ay mabibigyan. Kung kaya't uh, yung iba po, kanina po napakaraming tao sa uh, bandang uh, market site po. Uh, ang iba po ay umuwi na sapagkat uh, ang sabi namin sa kanila, nasa kanila po kung sila ay maghihintay pa o uh, uuwi na muna sapagkat uh, hindi natin masisiguro kung sila ay lahat ay mabibigyan. At uh, kung sila po ay may mga katanungan at uh, nais linawin ay meron naman pong uh, taga D S W D dyan, may grievance committee po dyan na pwede silang magtanong ano po sa kanilang mga katanungan kung sila ay may nais linawin tungkol sa pamimigay po ng ayuda. Ang D S W, D S W D po natin ang uh, pwede po nating tanungin ukol dyan sa bagay na yan.
Gaano na po karami ang bilang ng mga kapulisan na tumutulong ngayon dito sa ating pamamahagi ng uh, ayuda na ito dito sa bayan ng Mogpog?
Uh, kami po ngayon ay full alert. Ang uh, Mogpog Municipal Police Station, full alert po yan. Kanina pong umaga, full force po kaming uh, naka-standby dito, naka-deploy po lahat ng ating kapulisan. At uh, humingi pa nga po ako ng ilang personnel sa ating mobile force upang kami ay uh, gabayan sa pagpapanatili po ng kaayusan nitong uh, uh, aktibidades nito, itong uh, pamimigay po ng ayuda. At uh, yun nga po, uh, lubos po ako nagpapasalamat dahil ang ating mamamayan ng Mogpog ay uh, maayos pong nakipag uh, tulungan sa atin, nakipag-cooperate po sila na maging maayos itong uh, pila. Itong uh, ginagawa po nating uh, maging maayos ang uh, pagbibigay ng ayuda ng D S W D po.
Uh, sir, saan mula dito, saan nga hanggang saan nga ho yung pinakahuling pila kanina? Umabot hanggang saan?
Umabot po doon sa market site po, doon mismo sa palengke, napakahaba po kaninang umaga niyan. Uh, yung iba po ay uh, nagsiuwi na sapagkat uh, hindi na po sila uh, nabigyan ng numero ng ating ipinamigay na numero galing sa ating L G U.
Nabigyan. At uh, kanina napag-alaman din ho natin, sir, ano, na ang ating butihing mayor, Leo Libelo, ay namahagi ng, uh, ng biskwit at saka ng kape para maibsan naman yung kagutuman ng ilan sa ating mga kababayan.
Ayo po, totoo po yan. Ang ating pong uh, L G U sa pangunguna ng ating uh, mahal na mayor, uh, Augusto Leo Libelo po, ay uh, nag-provide po sila ng uh, mga biskwit po, kape, meron po diyan, may booth pong uh, itinayo dyan upang sila ay makapagkape, meron din pong uh, ipinamigay na sopas upang yung ating mga mamamayan na nagtsatsaga pong pumila, nagpapakahirap na maghintay po dyan, ay maibsan naman yung kanilang uh, pagtitiis, yung kanila pong uh, pagod ay maibsan.
Ah, maraming salamat po sa ating L G U sa suporta sa ating mamamayan.
Sir, mga anong oras po kaninang umaga o kahapon pa po ba nagsimulang magdatingan yung mga kababayan natin dito? Base po dun sa inyong uh, uh, pagmamatsyag kahapon o kaninang madaling araw.
Ah, kagabi po may pumupunta na po dito. Ah, eh,
May mga nagcamping po ba?
wala naman, pinayuhan lang namin na agahan na lang nila at ah, upang maiwasan naman yung ah, pagdagsa ng ating ah, mga kababayan. Kaya't ah, nag-umpisa po sila dito alas dos. Ah, nagkaroon na po ng ah, pila.
Pila.
Opo.